Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo, mga kaibigan? Ako po si Doctor Tony Leachon, isa pong independent health reform advocate, dati hong Pangulo ng Philippine College of Physicians, isa pong internist cardiologist sa Manila Doctors Hospital. At ito po ang reseta natin para sa araw na ito. Siguro ngayon, eh, mainit na mainit ang usapan tungkol sa VAPEDEMIC. Bago hong epidemic. So after ho ng COVID pandemic, nagkaroon ho tayo ng epidemic ng obesity, nagkaroon din tayo ng epidemic ng lifestyle diseases. Ngayon, meron hong bagong epidemic. Ang pangalan, VAPEDEMIC. Bakit ho nagkaroon ng VAPEDEMIC? Noong twenty twelve, during the time po nang nawala po or uh, pumanaw na Pangulo, President Benigno Aquino the third or si PNoy, ay pinirmahan po niya ang matagumpay na sin tax law para magmahal ang tobacco at alcohol, at ito po yung tinawag na sin tax law of twenty twelve. So ang nangyari po doon, nakita ho natin na six out of the top ten killer diseases ng bansa ay dahil ho sa paninigarilyo at sa pag-inom ng alak. Pero seventy percent ng kaso ho na namamatay ay dahil ho sa paninigarilyo. Akalain niyo po ba yung mga tobacco companies ay bigla nag-iba po ng kanila pong, uh, marketing strategy? Lumipat sila from tobacco or cigarette at nagtayo po sila ng mga gadgets. At ang pangalan niyan ay vape. Vape products po. Or yun hong heated tobacco, uh, products, no? Pareho rin ho yan. At ang kanilang come-on, ito daw po ang makakatulong sa kanila para daw tumigil daw sila sa paninigarilyo. Galing, no?
Pangalawa, ito daw po ay hindi malubha kaysa sa tobacco. Pangatlo, hindi daw ito mabaho. Kasi alam niyo naman ang usok ng sigarilyo, matindi ho. Eh ito ho, white smoke eh. So, ang style nila ay reducing harm. Pangalawa, step down approach. Kaya, anong nangyari, nahalina ang mga bata na dati ay hindi nagbe-vape, naging fad. So, yung mga naninigarilyo, lumipat sa vape. Yung hindi pa nag-uumpisa ng paninigarilyo, si naging fad, nag-umpisa. At uh, parang naging status symbol, o yun, naka-ano ako eh, naka-vape ako eh. So akala nila, uso ho yun. Eh, alam nyo naman ho ngayon, with the power of social media, akala natin ay mahusay ho ito. Kaya, ang World Health Organization ay nag-sound ng alarm bells na yung vape ay isa na siyang epidemic. Kasi global ho ang nangyari ho dito. At ngayon, kahit bumaba ang naninigarilyo dahil tinaasan ang presyo, ito naman ang sumulpot. Pero hindi rin siya mura. Mahal din po din yung gadget na yan. At pangalawa, kahit sa bangketa, sa streets at sa mall, makakabili ka. So akala mo ngayon safe ka, pero hindi ka pala safe. At dumami ngayon ang namamatay sa heart attack. Mas marami kaysa doon sa time na may sigarilyo. Kasi ngayon, dalawa na ang kalaban mo ngayon eh. May sigarilyo ka na, may vape pa, tapos yung pagkain pa, tapos tumaas ang mga tumataba, tapos ang dami pa napupuyat. Kaya ang dami po na ngayon ang nahaling dito. Pangalawa, pwede kasing bumanat ka mo ng vape indoors eh. Kasi, di ba, kailangan ho eh, pag nagbe-vape, nagbe-vape ka, akala mo pwedeng labas lang. Hindi po eh. Pwedeng sa loob eh, kasi walang amoy eh. Eh samantalang pag naninigarilyo, meron po kayong lugar para kayo ay manigarilyo. Di ba? Meron hong ten meters outside of a building. Or hindi ka magbebenta ng ten meters outside of a school uh, premise or isang infrastructure, let's say sa workplace. Anong nangyari ngayon, para bang lahat pwede nang gumamit indoor or outdoor. Kasi ito ho yung nangyayari. Ngayon, ang naging problema natin, nadali ang mga bata.
Imagine niyo eh, ang report ng Department of Health. Ultimo, mga edad ho, mga seven years old, nine years old, ten years old. At ang datos, ten years old hanggang eighteen years old ay ten percent na ang nagbe-vape. Eh, ang tindi ho nito. Pag ho wala tayong ginawa dito sa ating panahon, we will end up with non-communicable disease at an early stage. At ito ang mangyayari sa bata na ngayon. Kaya dapat protektahan natin ang ating mga anak kasi yung mga anak natin, hindi natin alam, nasa baba sila, nag-E M L, <laughs> nag-games, tapos eh, nanonood kunwari, yun pala, nagbe-vape na. Kasi hindi nyo maamoy eh. So pagtulog na kayo sa gabi, wala na. Eh paano din ho yung mga nasa B P O? Yung atin ho mga nagtatrabaho sa gabi, eh paano nyo mababantayan yun? Hindi katulad ng smoke, maamoy mo para mabantayan nyo po sila. Kaya itong VAPEDEMIC ay pinagsama hong vape at saka epidemic. So dati may pandemic, ngayon ho tayong VAPEDEMIC na sa panahon ngayon. So anong pwede natin gawin? Dapat irepaso natin yung Vape Law of twenty twenty-two. At tingin ko mahina yung batas tungkol dito. Kaya yan ang dapat natin hong pag-usapan at magkaroon tayo ng, ng jump of discussion on how we can actually influence our, uh, lawmakers, pati na yung mga L G U heads na responsable dito. Alam nyo, napakahirap ng time natin ngayon. Kasi it has come to a point na mismo mga doktor ay nababahala na dito sa dami ho na nahuhospital na after the pandemic. Ang isang problema natin, dumadami rin ho ang mga pasyenteng bata na dati hindi natin ine-expect na magkaroon ng lifestyle diseases. At because of the pandemic, COVID pandemic, pumasok na sila, eto naman ho, sinasalubong ho tayo ng VAPEDEMIC. Kaya sa susunod ho na segment ho, pag-uusapan ho natin ang Republic Act eleven nine hundred, yung Vape Law of twenty twenty-two, at paano natin ho ma-re-repaso Paso para ho palakasin natin ang pagpipigil ho dito. Kailangan natin ho yan. At yan ho ang una nating segment para ho sa VAPEDEMIC. Abangan nyo ang susunod nating pag-i-explain tungkol ho sa batas ng vape products ho natin. Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin sa araw na ito. Well, napag-usapan na natin yung introduction ho natin sa VAPEDEMIC, no? Ngayon siguro, paano ho ba nag-umpisa yung Republic Act na yan? Ah, eleven nine hundred. Nag-umpisa ho yan dahil yung mga medical advocates, eh, napag-aralan din na yung vape products din, eh, para rin pong naninigarilyo. Kaya lang in a different form. Kaya nagkaroon ho ng parang pagre-regulate ho nito. At naipasa po nila yan. Ah, pero mahina po yung batas eh. Yan ho ang tingin ng marami. So, paano natin i-regulate ho ito? Itong electronic cigarettes at saka itong heated tobacco products. So, bigyan ko kayo ng datos. Ilan po ba ang nagbe-vape sa ating mga kabataan? Naku po, ito po ang datos. Isang pag-aaral in twenty nineteen by Cornelius, Wang, Jamal, and Loretan and N E P. Ang highest prevalence pala ng e-cigarette use ay, jaran, eighteen to twenty-four years old ay nine point three percent. Medyo matindi ho yan, ha? eighteen to twenty-four, imagine niyo, ten percent. So, ibig sabihin sa isang daan, sampo. At over half, fifty-six percent, maniniwala po ba kayo? Of these young adults ay hindi pa nakakapanigarilyo. Imagine, dati hindi naninigarilyo, biglang nagbe-vape, fifty-six percent. E di, ang na-introduce nyo ay sa isang daang kabataan ng edad ay eighteen hanggang twenty-four na dati ay hindi, biro mo na influence ng mga vape users. Matindi ang pagmamarket, no? Eh, yung eighteen to twenty-four, ito ho yung magka-college.
Or nagkatapos na ho ng college education kasi hanggang twenty years old eh. So ibig sabihin, yung sweldo nila, kung magkano man ho ito, three hundred fifty hanggang let's say five hundred pesos yung juice, kasi medyo nagmura, pero nag-umpisa yan ng tres mil eh. And then dahan-dahan nilang binaba dahil kinuha nila sa volume. Ang dami nang gumagamit. No? So na-expand nila ho yung merkado. Na-expand nila yung merkado. At since ang mga bata ay madaling mahalina, kasi yung brain nila receptive to changes in the environment, ito yung nangyari. So, in twenty eighteen, the National Nutrition Survey conducted by the D O S T, Food and Nutrition Research, nagsabi na one in every five e-cigarette users ay ten to nineteen. Wow, mabigat. Mabigat ho ito. So, five years ago or four years ago, twenty percent na ten to nineteen. Dati ho, eighteen to twenty-four. Noong twenty nineteen, tumaas na. So, ibig sabihin, sa isang daan, dalawampu sa ten to nineteen. Eh, yung ten to nineteen, yan ay mga elementary. Elementary to high school. Nako, hindi pa man lang ho sila po ay nag-uumpisa ng kanilang career, eh, bisyo na kagad, no? Oh. The proportion of young smokers, ito po ang problema niyan, who use e-cigarette ay four times, four times ng proportion ng adult smokers. Matindi ho ito. Ibig sabihin, mas marami po ngayon ang nagbe-vape kaysa nung dati ay naninigarilyo. Kasi nga, naengganyo sila. Kasi hindi na ho sila dumaan ng paninigarilyo. Nagdiretso na ho sila sa vape. At yan ho ang napakasakit na nangyari ho sa atin. Kasi ang mga bata ho ngayon, maapektuhan ito. Hindi lang sa pag-aaral, kung hindi sa pera nila na dati bibili lang ho nila ho ng baon ho nila, pati ho bisyo maaga pa ho at magkakasakit sila. Yan ho yung challenge ho natin sa panahon ngayon. Lalo na ang atin pong government ay nagkaroon po ng bago pong strategy in terms of, uh, regulating this. Now, tingnan natin. Alam niyo po ba, yung batas na yan ay binaba ang access from twenty-one to eighteen. Dati ho, makakabili kung ikaw ay twenty-one anyos, twenty-one.
Eh, ngayon, eighteen years old. Sus Mariosep. Biro niyo yan, eighteen years old. Kung anak niyo ho yan, eh, sasama ang loob niyo. Number two, na-transfer ang jurisdiction from the F D A ng Department of Health sa pagrekisa sa D T I. Ang lupit ho niyan. So, ibig sabihin, hindi siya health bill, kung hindi economic bill. Kasi Department of Trade and Industry ho ito. So, ibig sabihin, ang pin-, ito ho ay ginagamit as a economic bill. At meron hong ganitong klaseng mandato ngayon na maging, ah, vape regional hub tayo. Imagine niyo yan, merong ganong pangarap ang ating, ah, tourism industry na maging regional hub tayo. Eh, kawawa naman ang ating mga kababayan kung magiging ganitong plano. So inuulit ko, binaba yung edad sa paggamit from twenty-one to eighteen. Kawawa ang mga bata. Number two, hindi ho siya health bill kasi nilipat po ang regulasyon mula po sa Department of Health or F D A sa D T I. Now, eh, sa Supreme Court to, ang sinasabi, ang jurisdiction ng e-cigarette at saka heated tobacco ay under the F D A at saka the Department of Health. On June thirteenth, twenty twenty-two, ang Supreme Court na ang nagruling na dapat ang F D A ang may competence, uh, magmandato ng safety, efficacy, purity, and quality of health products. Sa kasamang palad, natalo ang ganyan panukala at nanaig ang lobbying po. So ang Republic Act eleven nine hundred transferred majority of the responsibility regulating e-cigarette and heated tobacco products sa Department of Trade and Industry rather than sa F D A at Department of Health. Napakalungkot ho nito kasi ano naman ho ang kaalaman ng D T I para ho dito. Now, so ang kailangan natin ngayon ay, uh, ilabi na ibalik sa F D A. Now, ano pa ang nakahalina? Alam nyo, para ho mahalina ang mga bata, meron ho silang dinagdag na flavor. Naku po, ang flavor na ito ay menthol at prutas. Yan ang nangyari. So, itong mga ganitong klaseng pagbabago ang naging problema natin. Nahalina lalo ang mga bata kasi Maliban sa nilipat ang edad eighteen, eighteen years old na from twenty-one, from, the, from F D A to D T I. Ngayon, nilapatan pa ng flavor. Instead of tobacco, may menthol pa, may prutas pa. At yan ang magiging problema natin. Ngayon, para lang silang M and M at saka Skittles na akala ng mga bata, eh ito na. Eh dahil may nicotine na component ito, nakaka-addict ho siya. At yan ang magiging problema natin. Sa susunod na segment, sasabihin ko sa inyo mga kaibigan kung paano natin masusugpo ang mga bata na hindi po mahalina sa vape. At abangan natin sa final chapter or segment natin tungkol sa VAPEDEMIC, sa pag-review natin ng Batas eleven nine hundred para naman ang mga bata ay ating maprotektahan. Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon sa episode pong VAPEDEMIC at pag-uusapan natin kung paano natin masusugpo ang kalunos-lunos na nangyayari po sa ating mga kabataan. Apektado na po ang ten to nineteen na mga kabataan at ito yung tatlong solusyon na nakikita ko po. Number one, kailangan maipasok na sa curriculum ng Department of Education na ituro na ang vape ay kasing dangerous din ng sigarilyo. Kasi in the formative years, kailangan na tumulong ang mga teachers. Kasi teachers ang sinusunod eh. So, magiging doktor ang mga teachers or mga maestra, maestro, mga profesor para maitulong nila during the formative years. Pangalawa, kailangan po na mag-step up na ang medical community together with the government agencies, particularly the Department of Health, the F D A, at, uh, D I L G, para ho mapagdis-, madiscuss sila sa Pangulo ng Bansa kung paano po itong Republic Act eleven nine hundred ay marerepaso or marireview. Kasi batas na ho ito eh. And only the President can actually influence the Speaker of the House and the Senate President para irepaso. Kasi magpa-file ho sila ng resolution para ho itong mga ganitong klaseng, ah, provisions ay mabago. Ano ho yung mga provisions na nakikita ko na pwede natin hong baguhin? Dapat ho ibalik na eighteen years old ang umpisa, gawin hong twenty-one. O, number one ho yan. Number two, dapat ang Department of Health at saka F D A ay sumulat sa Pangulo ng Bansa at i-discuss sa cabinet meeting ang, ang pros and cons ng paggamit ito. Kasi sasabihin ng ibang lawmakers, eh batas na yan eh, di dapat sundin natin yan eh. Ang problema, nakagawa tayo o nakapagbalangkas tayo ng batas na hindi natin masyadong na-review ang repercussions. Eh gano'n naman ho talaga eh. Ngayon natin nakikita yung kasamaan na nadudulot ho ng vape, kailangan natin hong ayusin yan. Maibalik ang mandato from D T I to the F D A, kailangan na ho natin gawin yan. Oh, ang isa pa, kailangan natin hong, uh, malaman yung mga flavors na yan, mapalitan na talagang amoy tobacco yan para talaga hindi na sila mahalina dyan eh. Kasi ginagamit ho yan, yung flavor descriptions na yan, para ho mahalina ang mga tao and to project an image o para ho siyang candy. Yan ho nagiging problema natin ngayon. At kung hindi natin magagawa yan, then sa susunod hong mga taon, ang mga bata ho ay maaga po magkakasakit. Alam niyo po ba in Southeast Asia, ang pinakamaigsi ang lifespan ay Pilipino, seventy-two lang. Samantalang in other countries of the world, eh, yan ho nagiging problema natin. Ah, ang isa hong dapat natin hong isipin, mga kaibigan, ay yung dapat ho na asikasuhin natin. Nag-alarm bells na nga ho nga ngayon eh. Yun ho yung uh, alarm bells eh. Tinunog na natin. Pinatunog natin yung alarm bells. Para sa ganon, tayong lahat ho ay tumalima ho. Para sa ganon, ang mga bata ay maprotektahan natin. Alam niyo, may sasabihin na ako sa inyo. Kung ako po magulang, eh, magpalit na ho kami ng pangalan. Sasabihin ko sa anak ko. Eh kasi tayo ho ang namamahala sa bahay eh, and smallest unit of society. So tayo na mo mismo ang mag-step up kesa naman ho masira ang ating mga anak. Magalit na kung magalit at kung hindi maituturo sa eskwela kasi matagal pa yung preventive health education, insertion, eh tayo na mismo, mga kaibigan, ang gumawa ng paraan upang sa ganon, ang mga bata ay mapagbago natin. But we need right now, ang atin hong isipan ay ma-reset.
Let's reset our family. Ang lifestyle nila, ma-reset natin ang mga bata. Reset the mindset of the kids para we will all live a good life. Ito po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin para sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.